Hello guys! Magandang umaga! Panibagong araw kaya panibagong vlog na naman ang gagawin ng inyong mamshi. So ngayong araw na to ay magpre-prepare lang naman ako ng aking babaunin. Ayan. So ang una kong ipiprepare ay ang kanin. Hala, baka sabihin nyo, ang takaw naman nito kasi ang dami-daming binabaon na kanin. Mag-isa lang siya. Actually guys, pag nagbabaon ako, nagsishare ako kaya medyo dinadamihan ko na ang kanin, pati ulam. So ito nga guys, yung isa sa niluto kong babaunin ko, adobo. So etong adobo nito ay yung binili kong buto-buto, tapos yung kalahating laman nito ay aking sinegregate at inadobo ko. Yung kalahati, isinigang ko. Meron din ako inihaw na talong. So ayan guys, nag-ihaw din ako ng talong. So dito na pala sa kalan ko inihaw itong mga talong, pwede naman. Nagisa rin ako ng kamatis at bagoong alamang na siya kong ihalo dito sa talong. Hmm, sigurado, ang sarap na naman ng kain ko nito.
So, itong kalahati ay babaunin ko. Tapos yung kalahati, iiwanan ko para naman may ulam ang aking Hubby Loves. Alam nyo ba guys kung ano isa sa dahilan kung bakit ako nagva-vlog? Because vlogging is one of my coping mechanisms pagdating sa stress. So, isa ito sa pagtanggal ko ng stress ko. Kaya, nagva-vlog ako. Ayan, may baon na akong adobo, may baon pa akong inihaw na talong, at syempre, hindi mawawala ang aking isa sa paboritong ulam sa umaga, ang tinapa. At eto, isa rin ito sa paborito kong ulam, buro. Ayan. Gustong-gusto ko kaya itong buro. Lalo na itong buro na ito, malagkit siya. Eh, ang sarap niya. Maalala ko, nung nabubuhay pang tatay ko, mahilig siyang mag-ulam ng buro. Kaya ito, nakuha ko sa kanya. Kaya mahilig din ako mag-ulam ng buro. Kapag may buro, bumibili talaga ako. Pero sa panahon ngayon, sa mga generation ngayon, ewan ko lang kung gusto nila itong ulam na to, bibihira lang siguro ang may gusto ng ulam na buro. Ayan, pagkatapos kong i-prepare ng aking baon, syempre, mag-aalmusal na tayo at hindi mawawala talaga sa akin ang black coffee. So fast forward na tayo. Kain na tayo guys.
Sarap tong talong. Mm. Mm. Sarap, buro. So, ang ulam ko ngayong umaga, buro, talong na inihaw, at tinapa. Tapos, syempre, may kape.
Simpleng ulam to pero masarap. Lalo na tong buro. Hindi ako kumain kagabi kasi nire-reserve ko ngayong breakfast.
Apay da gumatang.
Kasi alam ko itong ulam ko.
Apay di kwan. Hindi,
Tinapa. Solve ang breakfast.